Mga idol at kabayan, kumpirmado, U S S Carl Vinson Carrier Strike Group pumasok na sa loob ng Pilipinas, dumaan sa Sulu Sea, West Philippine Sea at South China Sea. Bakit ang tahimik ng China kapag puwersa ng Amerika ang naglayag sa iligal na inaangkin nilang karagatan? Takot na takot ang China sa Amerika. Kaya pala, mas lalong sumakit ang ulo ni Xi Jinping dahil sa malapit nang magkaroon ng Visiting Forces Agreement ang Pilipinas at Japan. Ayon kay President Marcos, kung pwede ASAP para makapasok na ang mga puwersa ng Japan sa Pilipinas.
I think both the Prime Minister and I agree, ASAP. <laughs> Lahat ito is uh, as soon as possible.
Sandatahang lakas ng Pilipinas, ipinarada ang makabago at malalakas na military defense equipment na wala tayo noon pero meron na tayo ngayon. Aba, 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 hukbong dagat ng Pilipinas, palakas din ang palakas. Israel, South Korea at Indonesia, puspusan ang paggawa ng mga barko para sa hukbong dagat ng Pilipinas. Simula sa mga fast attack interdiction craft missile, landing docks, corvette at offshore patrol vessel. Ang mga ito ay darating sa bansa bago matapos ang Marcos Administration. Kumpirmado mga kabayan, pumasok nga sa Sulu Sea at West Philippine Sea patungong South China Sea ang U S S Carl Vinson Carrier Strike Group. Ito ay matapos ang ginawang panghaharas ng mga barko ng China sa mga barko ng Pilipinas. Ang mga barkong pandigma ng Amerika ay kasalukuyang nasa Singapore na matapos na naglayag ito sa karagatang nasasakupan ng Pilipinas. Bakit kapag Amerika ang tahimik ng China? Isang mabilis na hakbang ng Amerika na hindi nagustuhan ng China. Hindi lang yan mga kabayan, mas lalong lumalaki pa ang problema ng China dahil hindi lamang Amerika ang tinik sa lalamunan nila. Sa pagpunta ni Pangulong Marcos sa Japan itong linggo, kinumpirma ng Pangulo na minamadali ng Pilipinas at Japan ang isang Visiting Forces Agreement sa pagitan ng dalawang bansa. Ito ay upang makapasok ang mga sundalo ng Japan sa bansa. Gayun din ang mga sundalo ng Pilipinas sa Japan nang mas mabilis. Ang lahat ng ito ay naganap dahil sa tumataas na tensyon sa South China Sea at East China Sea at maging sa buong Indo-Pacific region. Mas parami ng parami ang mga kakampi ng Pilipinas.
Just a follow-up, have we set a specific timeline on the finalization of the R A A?
For, I think both the Prime Minister and I agree, ASAP. <laughs> Lahat ito is uh, as soon as possible. Yesterday, if not sooner.
Sandatahang lakas ng Pilipinas, ibinida ang mga makabago at malalakas na military defensive equipment na wala tayo noon pero meron na tayo ngayon.
Hukbong dagat ng Pilipinas, palakas din ang palakas. Israel, South Korea at Indonesia, puspusan ang paggawa ng mga barko para sa hukbong dagat ng Pilipinas. Simula sa mga fast attack interdiction craft missile, landing docks, corvette at offshore patrol vessel. Ang mga ito ay darating sa bansa bago matapos ang Marcos administration.
Yes, sir. Uh, uh, patuloy po ang uh, paglakas po ng ating uh, hukbong dagat ng Pilipinas. Of course, katuwang po natin, kasama po natin lahat ang Armed Forces of the Philippines.
Mm.
So, sa panig po ng Philippine Navy, sir, marami po tayong modernization projects na natupad po ngayong taon. Uh, nandyan na po yung uh, nagkaroon po tayo ng steel cutting ng ating landing dock. Yung landing dock po, sir, yan po yung pinakamalaking barko po natin sa Philippine Navy.
Mm. Mhm.
So, may logistical capability po to, sir. Strategic sea lift ang kanyang capability. So, nagagamit po natin to po sa pag-transport ng uh, troops, pag-transport po, sir, ng mga essential cargoes.
Mm.
Nagamit po natin to maigi para sa mga humanitarian assistance disaster response. Yung binabanggit niyo po, sir, na Korea, uh, kamakailan po, nung November, nagkaroon po tayo ng uh, tinatawag po natin na steel cutting at keel laying sa South Korea ng ating pong mga corvettes.
Yes, sir. Mhm. Mm.
So ito po ay isang uh, platform po ng uh, Navy
Corvette.
Mhm.
na magbibigay po sa atin ng dagdag capability para sa ating uh, defense uh, requirements po ng ating bansa.
Mm.
So tama po kayo, sir. Uh, isa po ang Korea, uh, ganun din po ang Indonesia sa na pagkuhanan po natin ng uh, mga barko.
Mm.
And at the same time, sir, maidagdag ko na rin po, uh, this year rin po, na-commission po natin yung tinatawag naming Acero class gunboats.
Mm-mm.
Ito po yung Shaldag na platform galing naman po sa Israel.
Wow, Israel
So,
Mm, wow.
naman, ha?
Mhm.
may dalawa po tayong na-commission po niyan, sir, nitong Mayo. And then this November rin lang po, sir, uh, dumating po yung dalawang bago. So, sa ating, uh, uh, sa currently, uh, meron po tayong anim, anim na Acero class gunboats po. May parating pa pong tatlo. Uh, ito po ay uh, nakaprogram naman na po for next year and uh, succeeding years.
Captain Negranza, sabi niyo may binibra tayong armas sa Israel. Ano, anong klase ito? Ito ba yung ginagamit nila sa Hamas? <laughs> Sa Gaza?
Uh, ito po, sir, yung Fast Attack Interdiction Craft.
<laughs>
So, uh, isa po siyang uh, mabilis, mabilis na platform po, sir.
Ah, barko. Oh. Akala ko mga missile na.
Uh, magagamit po natin sa ating uh, littoral battles, sa ating littoral space.
Mm-mm.
So, malaking bagay po yan dahil uh, alam niyo naman po ang at ang ating bansa. It's a archipelago. It's a we are uh, we are a maritime nation. We are surrounded by bodies of water. So, natural lamang po na napaka haba po ng ating coastline. Marami po tayong islang binabantayan.
Mm-hmm.
More than seven thousand six hundred uh, islands, more than thirty-six thousand kilometers of coastline.
Opo.
So, malaking bagay po ito na mabilis po yung platforms na nakuha po natin from Israel and of, of course the other uh, platforms we got from uh, uh, Indonesia and uh, Korea po, sir.
Captain. Aha. Opo.
Laban Pinas.